Kag sa good vibes, oil spill booms nga himo sa bunot nga himo diri sa bakolod ang ginpadala sa bataan para sa oil spill. Makita sa sininga video nga naga sinakuay ang mga tinawo sa RU Foundry and Machine Shop Corporation ni Ramon Oy Sr. Ginpang nila ang bunot. Kung ma-shred na, ginasulod ini nila sa net kaginaputos. Ginarolyo palaba. Ining mga serbe nga oil spill booms nga gamiton sa pagtapna sang paglapta sang oil spill nga nagluntad sang pagkalunod sang motor tanker nga Terra Nova sa Limay Bataan. Madasig ang paglapta sang oil spill kag ginalantaw nga posible maglabot na ini sa National Capital Region. Suno kay uy himo sa biodegradable materials ang ini nga oil spill booms. Nakabaton siya sang tawag gikan kay Penro Joan Herangaya na naga-pahibalo sa iya nga kinahanglan sang oil spill booms para hindi magdako pagid. Ang halit sang oil spill, gani gininagaw ini nila nga himo. Ginkarga ini sa C-130 nga aeroplano sang Philippine Air Force, kaupod ang polis kag militar. Nagpadalaman siya sa decorticating kag shredding machines dito. Wala ini sang bayad kag libre lang ini. Luyag ni Oy nga makabulig kay dako ini nga halit sa baybayon. Ini ikatatlo na nga tion nga nagbulig sila sa paghimo sang oil spill booms.